Kamusta kayo mga kababayan? Ako si Lan, ang inyong host sa #WokwithLan, ang go-to nyo para sa Pinoy political commentary mula Manila hanggang Middle East para sa kabataan at OFWs. Hoy, mga Gen Z at Millennials, kung feeling nyo na ang politika ay parang teleserye na puro, puro plot twist, today's episode is for you. No? Imagine niyo ha, contractors na gustong kumanta o magsumbong tungkol sa korupsyon sa flood control projects. Nagsumbong kay Senador Rodante Marcoleta, tapos biglang may engineer na tinambangan at pinaulanan ng bala. Ano ba ito? Action movie o totoong buhay, mga kaibigan? Relatable ba? Para sa mga UAE, nasa UAE o Saudi, habang nagpapakahirap kayo, magpadala ng remittances dito sa Pilipinas, billions ang nawawala sa ghost projects. Yung pera na dapat para sa flood control, nauwi sa bulsa ng iilan, ha? Parang yung meme ha, na expectations versus reality. Expectation, walang baha. Reality, baha pa rin. Pero may bagong mansyon ang contractor. Nako. Today, we will dive deep into this scandal. Balance analysis, konting satire, at in-depth breakdowns. Fact-based, ha? No, no BS. Pero bago tayo mag-start, hit that subscribe button. Like, comment below kung ano ang tingin ninyo sa issue na ito. I-share sa inyong OFW groups ha, at kung may extra, send super thanks para sa mga nasa United States, Canada o Australia. Your support means higher ad revenue para mas maraming content like this. Let's walk together. #WokwithLan. Una, let's break it down. Simple, no? Sa gitna ng matinding baha nitong 2025, lumabas na may anomaly sa flood control projects ng DPWH. Ayon sa verifiable sources like Senate hearings at news reports, may mga ghost projects yung funded pero walang actual construction. Halimbawa, sa Bulacan, may 55.7 million pesos na river wall na completed daw. Pero pag nag-inspect si Presidente Marcos, wala. Parang magic na wala ang pera, mga kaibigan. Ito ay hindi aksidente, mga kaibigan. It's systemic corruption. Sa isang side, ang gobyerno ay nagsasabi na they are investigating. Si Senador Marcoleta bilang chair ng Blue Ribbon Committee ay aggressive sa probe. Sabi niya, may 60 suspected ghost projects worth billions. Sa kabilang side, ang contractors tulad ng Wawao Builders, Alpha and Omega at St. Timothy ay nagsasabi na legit ang kanilang work. At some deny ang involvement, mga kaibigan. At yung iba, tulad ng isang contractor, biglang nasa abroad, fled the country. Suspicious, di ba? Ay, nako. Wag niyo po ako sisihin, ha? Wag niyo po ako sisihin. Okay. Isipin niyo, Parang yung classic Pinoy joke, may pera ba sa flood control? Oo, pero sa control lang, hindi sa flood. Yung contractors parang VIP sa party ha, top 15 lang ang nakakuha ng 20% ng 100 billion pesos budget. Yung isa, Wawao Builders, nakuha 5.9 billion sa Bulacan alone. Ah, okay, this shows monopoly in contracts, violating fair competition under RA 9184, procurement law. Okay, para sa youth, this affects your future. Instead of jobs or education funds, nauwi sa corruption. Ayan po sinasabi natin sa mga kaguruhan dyan sa Pampanga. Okay, para sa OFW sa Singapore o Hong Kong, your taxes and remittances fund this mess, mga kaibigan. Ngayon, let's name names based on facts from Senate probes. Si Mark Alan Arevalo ng Wawao Builders, hinimok ni Marcoleta na kumanta o mag-testify kasi facing 42 plunder cases. Arevalo invokes the rights against self-incrimination, which is his constitutional right. But it raises questions. Sa kabilang banda, may feelers daw na gustong magsumbong pero takot sa threats, mga kaibigan. Oh, May 9, may 9 companies link, no? Like St. Gerard at Alpha Omega at saka yung AD Gonzales ng Pampanga, no? Na nakakuha ng mga millions at billions at sinasabi pa ng anak ng may-ari na yon na wala naman daw, hindi na, lahat daw maganda. Nako, nako, iho, ay nako, maghulos dili ka, no? Nakakuha ng milyon, billions, ha? Tapos ang problema pa, nagiging vice mayor, nagiging congresswoman, ha? Hindi nyo ba nakikita pagpasok niyo sa compound, ha? Ekta-ektarya ang kanilang compound, ha? Ay katas po yan ng taxes, hindi lang po sa Pampanga, kundi sa buong kapuluan. Okay? Parang family business, di po ba? O, pero instead of sari-sari store, it's flood control empire. Ano ba ito? Dynasty sa Kongreso o sa construction? This interlocking ownership violates PCAB rules on contractor independence. Okay, si Henry Alcantara at Bryce Erickson, sana all. Really accused of being both regulators and secret contractors. Ha? Lahat 76 million pesos per project. Code daw for kickbacks. DPWH says they're reforming with new Secretary Vince Dizon, abolishing internal committees and blacklisting contractors. Pero critics says, too little, too late. Para sa Japan o South Korea, imagine ha, your hard-earned yen funding ghost dikes. Ay nako, isipin nyo si Engineer Angelito Uy Mendoza sa Negros Oriental. Tinambangan, pinaulanan ng bala. Bakit? Dahil gustong magsumbong kay Marcoleta tungkol sa anomalies. This is real danger, not just politics, mga kawok.
Okay, kung nahook ka na, like and comment ano ang dapat gawin sa mga ito. Share sa inyong groups sa Italy o United States, United Arab Emirates. Okay, focus dito mga kaibigan ha. Si Engineer Angelito Uy Mendoza, 58, tinambangan sa Negros Oriental. Ayon sa reports, humingi ng tulong kay Marcoleta, pinaulanan, rained with bullets. Okay, ito ba ay coincidence o silent witness mga kaibigan? Okay ha? O pero sa totoo lang, no? Police investigating as much personal motive, but timing suspicious amid Senate probe. This highlights risk in whistleblowing under 6981, witness protection. Para sa mga kabataan, this is why we need stronger laws. Ha? Yung kumanta, baka sumayaw pa sa takot. Para sa mga OFW sa Qatar o New Zealand, this affects remittance, dependent families back home. Walang flood protection, mas mahirap, mas maraming hirap mga kaibigan. Okay. Nako, hindi tayo one-sided dito ha sa #WokwithLan. Sa pro-government side naman, Presidente Marcos ordered probe. Bonoan resigned, Dizon cleaning house. Immigration lookout versus 43 people, including contractors. Kasama ba dyan si, ay nako, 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 ayaw ko na naman magsalita. Kasi mababanggit na naman natin ang kanyang pangalan mga kaibigan. Okay, good steps toward accountability. Sa critical side, bakit hanggang ngayon maraming no-show contractors? Okay, Marcoleta flag only 7 out of 15 attended hearings, no? Absent, baka nasa vacation sa Germany o France. Okay, this exposes flaws in budgeting. 500 billion pesos planned, but without oversight. More corruption. Similar to scandals in Brazil or India, where infrastructure funds vanish. Para sa mga millennials, this is about labor rights, jobs lost to ghost projects. Ha? Isipin ng OFW sa Saudi Arabia, mga kaibigan, nagpapakahirap. Tapos dito, pera na uuwi sa mga mansyon na mga hinayupak na mga politiko na ito. Ito pang matindi. Masakit pa to, sasabihin na mga supporters nila, simpleng buhay lang daw sila. Nako, anong simpleng buhay? From time to time nag-a-abroad. From time to time, nag-aano ng mga sasakyan, bumibili. In an instant, nakakabili ng sasakyan. Oh, di ba? Nakakabili ng mga lupain. Ay, ito lang, di ba? Siyempre, yung mga mansyon nila, tinatago nila yan. Kung gano'n, kasi hindi sila showy. Yung tinatago nila yan. Pero, pagpasok mo sa compound para humingi ng mga ayu-ayuda, bibigyan nila ayu-ayuda, kala mo sa kanila, makikita mo naman yung lawak eh. Oh, ano yun? Anong pinambili doon, mga kaibigan? Oh, ito ba, magkano ko ang sweldo ng congressman? Oh, ha? Vice mayor, lintek na yan. Ano pa? Oh, sabihin mo na 200,000 oh, a month. Oh, ano yun? Di po ba? Nakuha niyo po ba? Kaya po, ganito po tayo. Dahil, imbes na Pampaayos ng mga eskwelahan. Ang gaganda sana ng mga eskwela natin. May mga laboratories na yan. O, pampadagdag ng sweldo ng ating mga kaguruhan. O, yung mga, ano natin, mga farm to market roads, magaganda na. Airports, magaganda na. O, at saka yung mga flood control projects, kailangan din naman natin yan. Di ba? O, yung mga pangtulong sa mga farmers. Di po ba? Bakit sila lang po? Di ba? Aanuhin niyo ang kaperahan, mga congressman. Ah, nako, lintik talaga. Kaya, oh, pag ikaw, pumasok sa kanilang compound, nakita mo, ay nako, ano ka na, mag-observe ka na. Ha? Kung paiba-iba na mga sasakyan, mag-observe ka na. Okay? O, di may pinatayong covered court sa inyong eskwelahan. O, itanong mo na magkano po ba to, engineer? O, at pag sinabing, ano to, 8 milyon, putik na 8 milyon. Ha? Posting ka na malalaki, ay nako, o, semento, nako po, 8 milyon. O magkano? Baka nga wala pang 1 milyon ang pagpapatayo doon. Nako, nakuha niyo po ba? Kaya po wag natin konsintihin ang mga congressman na yan. Sasabihin natin, oh, may tumutulong naman sila. Wala tayong pakialam doon sa tulong dahil responsibilidad nila yon bilang public servant. Nakuha niyo po ba, mga kababayan ko? Ayun. Ngayon, para magkaayusan na tayo, no, ituro niyo na para lighter sentence yung mga contractors na yan. Dahil talagang iaano kayo, didikdikin kayo ng mga congressman na yan. Ha? Talagang iano nyo, eh kung sa kanila yon, yung mga executive yan, yari kayo dyan. Akala nyo po ba, yung mga presidente, kasi minsan, yung mga presidente nila, yung mga officers nila, hindi po yan kamag-anak eh. Minsan ganon eh. O, di. Ngayon, kayo ang didikdikin dyan. Kayo ang makukulong. Nako, ituro nyo na as much as possible. Kung may alam kayo dyan sa mga lugar-lugar na yan, yung mga kalsada na walang semento, ituro nyo na. Yung mga barangay hall, ituro nyo na. Yung mga covered court dyan, ituro nyo na. Yung mga drainage, naka milyon ang halaga, pero kapiranggot ang kanal. Nako po, ha? Parang traffic sa EDSA, mga kaibigan. Forever na ba tayong ganito? Okay? Ay, nako, nakakainit ng ulo, no? Pero kailangan po natin magtrabaho para malinawan ang ating mga kababayan, lalong-lalo na sa mga fanatic. Biruin mo ba naman? Anong nakaraang eleksyon, sinabi ko na, oh, wag nating iboto, wag niyong iboto yan kasi ganito yan, ganito yan. Nako, binoto pa rin. Oh, di ba? Nako, ibig sabihin yan, Kinukonsinti lang natin, mga kaibigan. Okay, so para sa Gen Z, sa Netherlands o Spain, use tech to fight this, mga kaibigan. Ghost projects, baka haunted ng DPWH. Timely issue ito for 2028 elections, mga kaibigan. May pagkakataon pa. Ha? May pagkakataon pa, mga kababayan. Iwaksi na natin itong mga political families na ito. Okay? O sasabihin, ito, corrupt din tong isa eh, di ba? O at least pinalitan mo yung isang corrupt ng corrupt. <laughs> Vote for anti-corruption candidates, mga kaibigan. O tingnan mo, sa Maynila, o, tingnan mo, natalo na, nanalo pa. Para sa mga OFWs, no? Diyan sa Taiwan o Kuwait, mga kaibigan, ay talaga namang your voice matters. Comment down below. Yan. O, magkukonclude na tayo. Ha? Nakakapagod, pero dapat paalalahanan natin ang ating mga kababayan. Ang issue na to, contractors nagsumbong kay Marcoleta, engineer tinambangan, ay wake-up call sa mga systemic corruption sa flood control. 60 ghost projects, biruin mo yun, billions lost, but probes ongoing. Progress sa investigation pero need more action. Parang journey ng OFW, hirap, pero may hope kung tayo'y magkakaisa. Subscribe para sa weekly updates. Like if you agree. Comment your thoughts. Share sa inyong network sa Norway, Poland o Israel. At para sa mga nasa Guam, Malaysia o Greece, send super thanks. It boosts ad revenue from high-value countries like US, UK. #WokwithLan para sa kabataan at OFWs. Salamat sa panonood, ha. See you next time. Mag-ingat kayo, mga kababayan, at mabuhay ang Pilipinas.